So ayun guys, nagbabalik ang Diamond Gang at ngayon nandito kami ngayon sa Ameyokocho.
Ame Choco.
<laughs> Ano?
Hirap. Ano po?
Ameyokocho. Isa sa mga sikat na puntahan ng mga tourist dito sa Tokyo. Ayan guys.
Ito daw yung tinatawag nilang ano eh.
Ito yung street na mamahalin mo.
Divisoria something.
Oo, kasi maraming something dito, mga street foods, street foods.
Mura.
<laughs> Yun. Nandito si isa, dalawa, tatlo, yung nagbibigay ng chocolate. So ito, ayan, maglalakad-lakad tayo. Marami kang pwedeng mabilihan dito para ka nasa Divisoria o tama, ganun, Divisoria, mga prutas. Ayan guys, chocolates, candies, pharmacies. Ayan, halo-halo ang mga tao rin dito. Ayan, cup ramen. Same din naman dun sa ano. Ayan, bibili ka 500 ng isang balot, 1.5 ang isang balot. Marami kang mabibiling souvenirs dito. Ayan. Oh, ayan, yung mga sikat na sikat na meron din <laughs> sa Chinatown eh. Pero syempre, meron din naman dito. Ayan, marami kayong talaga mabibili na. Ayan lang yung train station. Ayan, sa gabi yung mga inuman. Dito, mga inuman din. Ayan guys. Souvenir spots. Maraming marami ka talaga mabibili. Yung iba mura. At yung iba, syempre, pricey kasi nga tourist spot to eh. Alam mo na. Ayan, hindi ko alam kung anong sino nagbebenta ng mga ganito dito. Ayan, Shakaware. For sure, mahal to. May ganyan ako, may nabili ako sa pare ko na ganyan, Shakaware. Kobe Bryant. 8 rings. Ah, 8 rings. 6 rings. Si Kobe tama. 5 rings. Ayan, ang dami. Wala pa masyadong tao kasi anong oras pa lang eh. Ayan, medyo mahaba-haba pang kalye to. Ay, so maghahanap tayo ng mapapuputripan para makatikim tayo ng street food dito sa Ameyokocho, dito sa Tokyo. Ano lang to, napaka-iksi lang dun sa street ng ano. Ah, ito nga sila. Ayan, ito na pala yun. Discount chocolate. Ayan, bibili tayo ng chocolate. Bili ka muna, ikaw muna.
Marami.
Masarap, masarap, dandan pa, dandan.
Ayan, bu.
Isa, dalawa, tatlo. Mas barato, mas barato, more, more, more.
<laughs> More, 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 please.
Philippine service. Apa, lima, anim.
<laughs>
Bagadin, bagadin. Dandan pa.
Dandan pa, please.
1,000.
1,000. Oh, yeah. Me too. I want to buy too. Ay. 1,000. Yan, ako din. Bibili din ako para sa akin. Oh, thank you.
Salamat po. Ay, salamat po.
Me too. Onegaishimasu.
一つ。はい。
Ay.
はい。Magandang hapon.
Magandang hapon. <laughs>
Marami, marami. Dandan pa, dandan.
Dandan pa.
Isa, dalawa, tatlo.
Wow.
Mas barato, mas barato, more, more, more.
More, more, more.
Philippine service.
Philippine Server. Yes.
Apa, lima, anim.
Ani.
Dandan pa.
Yeah. Dagdag pa.
Bagadin, bagadin.
Yay.
1,000.
<laughs> Thank you.
はい。Maraming salamat po.
1,000. Babayad mo. Domo.
はい。
1,000 mo, napakarami nang nilagay nila, diba? Tapos meron pa silang mga ibang product dito. Ito mukhang masarap po. 700 din lang. Ito 600 lang. Domo, sumimasen.
Maraming salamat po.
Domo. Ito, diba?
Ay, salamat po.
Maganda. Bibili pa tayo niya. Ah, ito oh. 700 lang oh. Yan.
18 pieces.
Match. Oo nga, ito. Mamochi. Mochi. Sige, bili tayo na ito mamaya. Tingin pa tayo doon. Ah, ito.
Ay, salamat po.
Very famous. Temo.
Salamat po.
Temo. Thank you po. So, ayan. Tingin-tingin lang tayo. Hanap tayo ng street food na easy na makain. Kasi mamaya-maya kakain din kami ng masarap. Magyayakiniku kami. Meat party mamaya. Tingin lang tayo ng mga mabilis kainin. Talagang literal na street foods. So, ayan guys, samahan nyo kami ha. Lakad-lakad tayo. Ikutin natin to. We still have 2 hours, 1.5 hours para maglibot. Siguro bukas na kami mag-Akihabara. Pag-meet namin ng aming kumare. Akihabara muna bago mag-Shibuya. Eh, mamaya mag-Shibuya din kami. Meron kaming dinner ng 6 yan. Dito yung mga ano. Ayan guys.
Parang Chinese food to ah. No? Parang pata team to ah. Parang pata yan, no? Yun guys, oh.
Sorry, no photo.
Peking. Masarap?
Masarap po.
Masarap? Wait.
Pata babi.
I'll be back.
Photo.
Oh, chotto matte.
Take one, okay.
Yeah. Ayaw ni Mami ng pata, natakot, mataba. Yun guys, dito naman sa kanan, mga isda. Dito mga isda din, ayan, mukhang masasarap. Nauna na yung mga kasama ko, parang gusto na naman, sweets eh. Sweets pa rin eh, oh. Ayan oh. Mga healthy food naman tayo. Na tayo puro sweets. Ayun, mga iba dito sa kanan ko, mga nagiinom na. Ah, ito yata yung oh, ito yung nasa vlog, di ba? Vlog ng iba. Ayan, ito, chicken ulit. Ano yung chicken? Ayun, malaking chicken. Okay, sige, sit daw tayo. Sige po. Malaki, malaki. 700. Oo, mas mahal dito. 600 lang dun eh. Ayan guys, bibili si Mami Ann. So, dito naman sa kabila, oh, star chicken. Oh, ayan. Masarap. Ang manok, manok, manok daw. Oh. Nagtatagalog si Kuya. Ayan ang menu nila dito. Cheese kebab. Ayan, mga manok, oh. Wow, wow. Gusto kong tikman to. Dito sila, Mami. Magkatabi lang eh. Tapos eto, ayan guys, oh. Gusto kong tikman yung mga kebab-kebab dito. Ayan, oh. Chicken wings. May chicken wings sila.
I make special for you.
Ayan, mukhang masarap eh, oh. May rice din. Tikman natin. Marami silang niluluto dito. Kabila naman, kebab. Dito, chicken. Ayan, guys. So, order tayo, order tayo. I want this one. Is this have a chili? No. No.
Yeah, you no chili if you Okay, don't worry.
Yeah, I don't want chili something. Mami, tikman dito tayo. Ah, tikman natin. Chicken din to, pero parang inasal style eh. Pero, what country? Turkish, right?
Turkish.
Oh, Turkey. So, ayan, tikman natin. Ayan guys, mabilisan lang. May kanin pa.
You want to drink something?
Is it for free?
Oh, no free.
Ah, no, free? <laughs>
All pay, all pay, all pay.
All pay?
All pay.
Kala ko may free. Naloko ako ng tubig. Ay, ng pag, ano eh. Oh, yan. So, ayan. Do you have a sauce or something?
Okay, I give you, don't worry.
Okay.
You pay later, okay. Sit there.
Okay.
Take this one, chicken ready already. You want to drink something?
No, it's okay. Ayun guys, yung order natin kay ano, dito sa Turkish. May chili sauce. Sweet and chili. Tapos ito, sriracha. Yun, nakakain na si Mami Ann, si Ate Lek, at si Asher, natikman na nila. Sarap. Ang sarap, nagustuhan din ni Ate Lek siya. Para siyang Max Chicken eh. Sarap, no?
Tsaka yung sauce, DJ.
Yung sauce. Ito. Sarap daw yung sweet chili eh. Eh, may in-order sila ate and mami doon sa kabila na yung big chicken naman na boneless. Tsaka strawberry juice something. Ito guys, sarap ng sauce oh. Grabe. Yun na yung order ni ate. Ayan guys. Ito lang. Ate Lexia naman.
Strawberry, oh.
Avocado tsaka strawberry pinagsalo.
Kaya ang lasa nito.
Sarap. Oh, nice. Good job. Ay, excuse me po. Yan, may iba pa tayong kakainan. Maghahanap pa ng maglalakad. Medyo mahaba pa to eh. Yung si Ate Lex kumakain. Yung si Asher. Ayun guys, tatatakan natin ng Diamond Gang sticker. Ito, ano nila. Ito, brand naman ng ano yan eh. So, dito tayo. Ay, hindi, wag. Dito na lang. Yeah, may Pinoy Pao in Japan, oh. Yan, mga Pinoy. O, diba? Ito yung sa atin. DiamondGangTV. Sorry sa natakpan. Ayan na.
Para tayo yung pinakamagandang sticker ah. Yun. So let's go to the other place na makakainan.
Mas masarap sa Yokohama yun.
Let's go. So ayan nga, ima tabiru. Ima tabiru. Ayan, umorder kami nito ng isang oyster.
Siguro mas malaki to kayo 520.
Siguro. Let's see natin. Tingnan natin. Isa-isa lang kasi marami tayong kakainin.
Kaya nga.
Ayan guys.
Dito sa likod natin, bo.
Ano yan? Tingnan mo na lang yung presyo.
Kaya yan.
Ano naman lasa nito?
Walang tamis.
Sarap ah. Ito masarap. Nagpapatamis lang yung mismong prutas nila.
Strawberry, ah.
Sarap. Avocado strawberry, no? Ang galing. Ang galing na combination. Masarap siya. Okay, hintayin natin yung in-order natin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Dito, dito, bu. Dito ka. Ayan. Oishiso.
Laki, oh. Ay.
Wow. <laughs> Ay, bu, kuha ka. Yan, eh, yung oyster, grabe. Mami, mukhang masarap yan ah.
Lalagyan ng ano yan, ah.
Lagyan mo ng konting toyo.
Ay, salt tuloy.
Tapos pwede mo lagyan ng wasabi if you want, kahit konti lang. Pero guys, ayan siya. Oh. Ang sarap. Hintayin natin si Mami yan. Ayan, Mami. Ayan na, nilagyan na ng toyo. Ayan o. Oh. Mami.
Laki.
Okay. Uy, wag mo isama yung ano ah. <laughs> Pang comedy yun ah. Ayun.
Mm.
Ano, sarap?
Fresh, oo.
Fresh, di ba?
Sarap.
Siyempre.
Ikaw naman.
Ako naman. Okay, Lord. Tikman natin ang lasang dagat.
Lasang dagat. Yung salt niya, <laughs> parang dagat.
Sige, tikman natin.
Ano to? Wasabi ba to?
Ang sarap.
Oishi!
Ang sarap ng lasa.
No?
Kakaiba. Parang fresh na fresh siya.
Pagkita na.
Lagyan mo na ng wasabi, try mo na.
Yun.
Lalagyan na ng mami ng wasabi. Pero napakasarap talaga niya. 260 lang yung in-order namin pero napakataba nung lobster. At napakalasa. Lasang-lasa mo yung pagka-fresh niya. Nakakatakam mo.
Mm.
Dati higupin na eh.
Sige, ganyan mo. Oo, ganyan talaga yan.
May pang-thumbnail na naman.
Sarap. Sarap na. So, next na makakainan tayo. 10 out of 10.
Yes, oyster.
Napakasarap.
Try nyo.
Domo, sumimasen.
260 lang.
Thank you.
Hipon nila 400 lang oh, pero
Yan guys. Mga seafoods. 400 to. Almost 400 per kilo. Yan oh. Tuna. Tuna. Uni. Oh, uni sugoi ne. 1500 yen. Ah, 1000 yen dake? Wow. Yasui ne. Oishisou. Oishisou ne.
うまいよ、これ。お刺身。あと、いくら。
Ikura. Dou suru? Ano gusto mo?
兄貴、両方で2000円。
Hai. 2,000 kore to kore. Wow. Dou shou ka na. Gusto mo ito matikman, bo? Yung uni.
oo.
Kore, kamata de kairu kara. Daijoubu? Mochikairu daijoubu sore? Daijoubu? Kawaranai ne? Ah, daijoubu. Okay, okay, okay. So, bili tayo. Ah, kore desu. Chore desu. Ayan, bumili kami. <laughs>
<laughs>
So, sa halagang 1,000 yen, bumili kami ng
Uni.
uni.
So parang 380 or 400 sa atin.
Oh, sila. Ne. Saiko uni na ne. Oy. Ay. Ay, doso. Thank you. Tikman natin yung uni. Mamaya, tikman natin.
Okay.
Nice. Ayan, lakad-lakad tayo guys. Medyo nabusog ako ng konti doon sa kinain namin eh. Hindi ko kaya talaga yung mga maramihang kainan eh. Kailangan may pahinga eh. Kaya mga sapatos na naman. Ah, ABC Mart pala to. Made in Japan, Patrick.
Eh, parang mahal ito, Patrick. Ah, kaya pala mahal, no?
Patrick, yes.
Wow, ito na yung parang ano, no? Di Divisoria talaga.
Ayan, laki ng Ameyoko. Ayan guys. So, lakad-lakad tayo. Tingin-tingin. Ay, yung mga souvenir shops. Dito meron ulit mga bilihan. Sana hindi tayo malobat. Pero, ayan, video-video tayo habang naglalakad guys. Pag may nakita tayo mukhang masarap, tikman natin. Baka makita kita, mukha ka masarap, matikman na eh. Joke lang. Ay, marami yan, oh. Strawberries. Ayan, mga seafoods ulit, mga seafoods. Ah, ayun, luggage.
Ito, mga luggage dito, mura daw eh. Nasaan na naman sila pumasok? Ayun. Ayun sila mami pala, baka mawala eh. Mura ng luggage dito. Oh. 5,000 yen. Ayun guys, mura ng luggage dito. Ang tanong, matibay kaya? Matibay kaya ang luggage? 8,000 no? Mura. 5,000, 8,000. Ay, mukhang mabilis masira to ah. Ang gawang in-check. Masira din kaagad. May nabili kami murang luggage eh. Wala, hindi tumagal. Ayan. Ano to? Ano to? Sticker? Ah, magnet. Magnet siya. So dito tayo, nandito sila mami ayan. Hintay-hintayin lang natin. Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad tayo guys. Guys. Mga murang bilihin ulit. Ah, hindi naman mura. Murang hindi eh. Alam mo yun. Oh, eto mga coffee bean. Ayan guys, sana hindi tayo malobat. Kasi ito yung kaduktong <laughs> ng ano natin, galing tayo sa ano kanina eh, diba? Sa ano ba yan? Ueno Park Zoo. Tapos nandito tayo ngayon sa Ameyokocho. Ayan, napakadaming tao. Kahit ano ngayon, weekdays. Kasi sulitin natin ang pagpunta dito. Mamaya may meeting ka. Last night may meeting din. Pero tuwing gabi ang meeting naman eh. Cherry mura. Oo nga no. Ayan guys. Oh. Uy, mura lang oh. Ayan oh. Oh. Ito yung mga chocolate. Ito yung mga nabibili mo sa airport na napakamamahal eh. Diba? Diba naman presyo kaso, syempre pagdating mo doon mo na binili, hindi natitimbangin. Bit-bit mo na lang siya. Diba? Kaya medyo mahal doon eh. Mura dito kasi. Siyempre. Ayan, Tokyo Banana, favorite ni Asher. Dito mura eh. Pag sa airport, mahal na. Diba?
Yun nga eh, yung roll.
Kasi, Pag doon ka bumili, hindi mo matitimbangin eh.
Magkano yung rolls? Ah!
Kasi natimbang na lahat eh.
Oo, hindi. Bo, tsaka hindi, mas mura kasi doon ay ang rolls.
1.5 something, di ba? Mas mura ba dito?
Hindi, parang
Parehas lang? Hindi, ito mga tumura dito eh. Oh. Tokyo Banana, tsaka yung mga white cookie na binibili natin.
ay, ito.
Ayun oh. Oh. Diba?
340.
Ayan, yung mga KitKat na yan. Ibang KitKat na yan eh.
Kaya nga.
Ano pa dito? Ano meron dito? Ito, sapatos ulit, mga t-shirts. Ayan, outlet, mga Dior, mga second-hand branded bags. Ayan guys. Mga pang-golf. Ah, donkey. Oo nga, no, donkey. Mini donkey. Mini donkey hotel. Ayan guys. Napakadami talagang mabibilihan. Ginza pare. Ayan, mga, oo, mga ano, no. Tax free din siya, oh.
May mga gold.
Ang 18K nila ay ichiman nisen sambyakunijuhachi yen. Oh, yun. Presyo. Sanlapad, 2,300. Ang per gram nila. Ah, ito mga sapatos din. Ah, so medyo mahal din eh, no? Hindi katulad sa mga binibilihan natin. May presyo din dito. Mahal din, ano?
Oo nga, marami kasi foreigner.
Oo, tourist ano kasi talaga. Yung sa binibilihan namin, ano, medyo... Pero wala nga lang mga ano doon, mga talagang mamahaling sapatos. Pero kung mga iba, meron pa rin naman. Ayan guys. So ayun, mag-iikot-ikot kami. Pahingayin ko muna tong camera. Medyo mainit na. So, to be continued tayo. Ayun si Kuya, oh, yung nakikita natin, oh. Ayan guys. Patapos na ang ating tour dito sa Ameyoko. Oh, ayun oh. Mura oh. Oh, bili na, bili na, bili na. Habang nandito pa, bibili ni ate yan. Habang may pera pa.
Dilim na eh. Pwede. Oo.
So magdadagdag ka na ng ano, ng kilo mo sa bagahe mo. So ayan guys, maraming salamat sa patuloy na panonood dito sa amin. Malapit na kami sa station ng aming sasakyan. Napakarami pa rin tao dito. Ayan guys, huwag niyong kalimutan dumaan dito. Ayan yung 1,000 na sikat na sikat na bibigyan ka pa ng libre. Na nagbibilang ng Tagalog guys. So thank you sa mga patuloy na nanonood sa atin. Thank you so much guys. Diamond Gang TV. Salamat sa mga new subscribers at sa mga patuloy na nanonood sa atin. Ayan guys. God bless you all. Please don't forget to share, like, and syempre sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe kayo. Makakapag-travel din kayo guys in Jesus name. Thank you. Diamond Gang. Woo!